Ang sikip kasi ng kwarto ko. Ayaw ko naman kasi, dapat nga kasi yung computer nasa labas yan. Sa labas yan siya. Pati yung upuan ko. Eh, yun nga lang, nandun si Mingming, nandun si Mabi. So, pinasok ko talaga siya dyan. Kasi, akyat-akyat yun eh. Talagang sisirain niya yung upuan ko na yan. Nasimulan na nga niya. Meron ng tusok-tusok yung ano niyan, yung sa baba, ayun dito. Tsaka yung dito, meron ng napag-anuhan ng kuko niya. Nako. Grabe, abog, bay. Grabeng alikabok ko eh. Sorry na po. Isang buwan lang naman. Pagdating ko dito, linisan ko naman yan eh. So ngayon, 1 month na ulit. Tadan! Hala ka. Binaliktad na naman. Okay. Check nato ang ilalom. Minsan dyan si Mingming nagtatago eh. Kaya pag lalabas niya, hatsing ng hatsing. <laughs> Pag lumalabas si Mingming dyan, hatsing ng hatsing kasi puro alikabok. Ba't kasi gustong-gusto niya doon sa ilalim? Gusto niya doon, mas safe siya. Gusto niya doon. Ito mabigat to eh. Gusto ko sana ilagay doon sa likod. Kaya lang wag. Kasi baka ano, mabasa. Tapos baka magkaroon ng mga ano, kalawangin ba, mga tools yan. Mga gamit-gamit sa bahay. Ilo. May alikabok. Ay! Napatay na naman yung likod ko dito mamaya. Ganon talaga. Yatay, ay. Ayan na. Diyan naman talaga ang headboard niyan eh. Sa pink. Nilalagay ko lang siya dyan kasi nga malamig dyan, mas malamig. So, ito naman ang pupunasan ko kasi sobrang alikabok. Sa ilalim, okay na. Di ba? Di ba?
Grabe. Bilisan na natin, oy. Okay, I'm done. Binalik ko lang yung bedsheet kasi 1 week pa lang naman yan. Di pa naman madumi, sayang. Ako lang din ang mapapagod maglaba. Diba? Tapos, yung computer, dyan ko nilagay sa bintana. Pero dapat nakasarado lagi yung screen, ay yung ano ko, yung blinds, or nakataas siya. Kasi pag malakas yung hangin, hahanginin, baka maano yung computer ko. Baka matumba. Di ba? Tapos, <laughs> parang <laughs> ang gulo pa rin. Andiyan yung mga bag ko dyan. Ay, sus, kaloka. <laughs> Di pa naman siya talaga tapos eh. Hindi ko pa nababalik yung ibang mga gamit ko. <laughs> Ay, Diyos ko. Na lang. So, pagod na ako. Sakto naman lumabas yung aking... Magpahinga na muna. Tapos, nakapag-live na ako ng 1 hour. Kaya may update. So, pahinga na muna. Bukas naman or mamaya naman. Tama na yan. Ang sikip kasi ng kwarto ko. Ayaw ko naman kasi dapat nga kasi yung computer nasa labas yan. Sa labas yan siya. Pati yung upuan ko. Eh, yun nga lang, nandun si Mingming, nandun si Mabi. So, pinasok ko talaga siya dyan. Kasi, akyat-akyat yun eh. Talagang sisirain niya yung upuan ko na yan. Nasimulan na nga niya. Meron ng tusok-tusok yung ano niyan, yung sa baba, ayun dito. Tsaka yung dito, meron ng napag-anuhan ng kuko niya. Nako. Kaya pinasok ko na lang. Ako na yung iiwas. Ako na mag-adjust. Kaya alam ko yan si Mingming, hindi niya titigilan hanggat hindi nasisira yung aking upuan. Di ba? Tapos yung talaga nandyan. Ayan lang. Ayan lang. At least nabawasan yung alikabok. Nabawasan na yung alikabok. Kasi si Mingming pag pumapasok, pa si Mabi pag pumapasok dito sa ilalim ng kama, paglalabas niya, panay ang atsing. <laughs> Paglalabas niya, panay ang atsing, puro siya atsing. Ayun, so, pahinga na tayo.